Hello guys, ayan, dito tayo sa ating babuyan. So almost almost four months na guys nung um, naisip yung babuyan natin. At ngayon lilinisan natin kasi may mga padating na tayong mga biik. Merong tatlong parating na biik guys, at saka may mga susunod pa dun sa mga dudo po natin na naiwan. So ngayon gagawin natin, lilinisan natin siya ng maayos, i-disinfect natin siya. And then papacheck natin sa Department of Agriculture if okay na itong babuyan natin guys. So ito siya guys. Tanggalin natin lahat ng mga dumi dyan. Kukuskusan natin siya para maging okay, and then sprayan natin ng disin-, pang disinfect. And siyempre maglilinis din tayo dito. Sobrang madumi. Pero mga dahon lang naman yan guys. So ayusin natin ngayong araw kasi yung isa pinapakuha na mamaya. Pero stay ko muna dun sa bahay. So itong kwarto lang muna na ito, dalawa yung lilinisan natin. Hindi muna tayo papasok dun sa loob. <laughs> Dito lang siya muna guys. So okay guys, maglinis muna tayo. Alisan muna natin guys bago tayo, bago natin basahin. Para hindi mabasa ito, mahirap na walisin pag nabasa. Baka abutin ulit ng hanggang sampu yung magiging baboy natin guys. Kapag magpadatingan. Sana wala ng sakit. Para makapag-start ulit tayo.
Yan guys, natanggal na natin yung mga dahon. So gagawin natin first na gagawin natin is bababad natin siya. Tapos pag lumambot, kukuskusin natin para malinis na malinis, and then saka natin lagyan ng pang-disinfect. Yan guys, i-power spray na natin. Babad muna. Tanggalin natin lahat yung dumi na yan. Saka natin kuskusin para matanggal yung mga bakterya. Palambutin lang muna natin. I-sprayan ko na din ito noon guys, pero hindi ko lang kinuskusan kasi. I-sprayan na din natin ito ng pang-disinfect. So dahil may lalagay na tayong biik, pero pa-check muna natin if okay na. Tumawag ako noon eh, pero kung ano, may pinuntahan daw sila. Tanggalin natin yung kung ano yan, yero na yan para. Eh, sa bagay, mas okay din kasi na merong ganyan. Kasi mga biik pa lang sila. Medyo makapit itong dumi niya oh. Kailangan natin babadin ng husto. Siguro three times natin na gawin ito bago tayo maglagay. Mag-disinfect tayo ngayon, bukas, next day. Babad lang muna natin.
Yan guys, kailangan natin na kuskusin ng maigi para matanggal yung mga dumi na nakatakip, nakadikit. Saka tayo mag-disinfect ulit. Tagaan lang natin guys para mawala yung virus. Saka tayo magpapacheck. Sana may time sila na i-check yung ano natin. Medyo may trabaho lang to guys. Pero pagtiyagaan natin para mas safe yung baboy natin ngayon. May butas kasi itong power spray natin guys, hindi malakas. Pwede sana kahit ganyan lang sana oh. Pwede yata. Wait nga. Tingnan ko nga yung kanya. Tingnan ko nga yung nozzle niya. Pwede yata. Mas madali. Ayan guys, nakuskusan na natin yung dingding niya at saka yung flooring niya. So, malinis na siya. Yung mga kuwan talagang latak yan guys, hindi matanggal. Pero yung sa dingding niya natanggal natin lahat. Yan.
Kinuskusan natin kanina, sobrang madumi yan guys. Ayun na, uh, medyo luminis na. And then, ayan, mag-stock na tayo ng water para i-disinfect na natin itong part na ito. Hindi pa tayo tapos maglinis guys dito pa sa labas. Pero ibabad na natin ito ng uh, may disinfect na chemical para manuot na guys. Ano. Tapos ulitin ulit natin bukas. So ito yung preparation natin guys para uh, mag-alaga ulit tayo ng baboy. Kasi natamaan tayo ng A S F last November. So hinahanda na natin siya kasi may mga parating na tayong mga biik guys. So parang mag-start na tayo talaga ulit. <laughs> So hopefully lang talaga guys, hindi na siya, hindi na mag third wave sa atin kasi talagang hindi na natin kaya din guys. Ayan, so kunin ko lang yung pang disinfect natin guys. Ito binigay siya ng Department of Agriculture sa atin noon. Nakapag-apply na din tayo noon pero kailangan natin ulitin. Ito siya guys. So ito yung lalagay natin para ibabad na natin yung itong isang kuwan na ito, span dito. What? Yeah. Punuin lang natin. So hindi kasi okay yung nozzle ng power spray natin. Kaya mano-mano na lang siya guys. Dito na lang tayo magtitimpla. And then after po na ma-disinfect natin lahat dito at malinisan natin, um, papacheck pa rin po natin sa Department of Agriculture para sure na tayo na uh, free na talaga sa, sa uh, virus na A S F dito sa ating farm. Lagyan na natin yan guys, pwede na yan. Kulugin lang natin. So ayan guys, haluan na natin. Tiyantyahan na lang. Medyo tapangan natin. Kasi first unang apply natin dito sa nalinisan natin. Ulitin na naman natin after, after one day. Mix lang natin guys. So ito na yung may disinfectant na guys. So ibabasa natin dito sa sa span nitong paglalagyan natin ng baboy. Pero ulit-ulitin pa natin ito. Baka hanggang tatlong araw guys na mag-apply tayo. Para sure tayo. So yung gagawin lang natin, Ganito lang natin dito. Yan. Kasi hindi okay yung power spray natin. At least mababad siya dito guys. So yan, ganyan lang. Mababad dito sa flooring niya. Matanggal na yung virus dito. Dito kasi kami nagkuryente noon ng ano, twenty-seven guys. twenty-seven na patining ko. Dito sila naka, nakakulong. Pero buhay naman ang mga yun guys. Kaso lang positive na sila. So ayan, ulit-ulitin lang natin magganito. Mag-apply. So ayan guys, thank you for watching.